Alam mo ba na para sa I F I, ang pagsasalita laban sa korupsyon ay hindi politika kundi pananampalataya? Dahil ang korupsyon ay pagnanakaw sa biyayang nakalaan para sa bayan at pagyurak sa dangal ng pinakamahirap. Kapag nananahimik ang simbahan, nagiging bahagi ito ng sistemang nang-aapi. Kaya tungkulin ng I F I na manindigan sapagkat ang korupsyon ay hindi lang isyu ng pera kundi isyu ng buhay, pagkain sa mesa, serbisyong panlipunan, kaligtasan ng mga bata at kinabukasan ng sambayanan. Ang pananampalataya ay dapat sumalungat sa anumang pumapatay sa pag-asa ng bayan. At kung tunay ngang para sa Diyos at bayan ang ating pagsamba, dapat kasama rin doon ang pagtutol sa katiwalian. Ako si Bishop Tonyo, Obispong Migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod.